Hello guys, it's me again. <laughs> So, share lang tayo ng mga konting kaalaman at konting mga natututunan. So, dito sa negosyong ginagawa natin, ang multi-level marketing. Gaano ba kaganda ang multi-level marketing? So, maraming mga Pilipino na hindi naiintindihan yung konsepto ng multi-level marketing. Akala nila simpleng invite, invite. Akala nila lahat ng network marketing ay scammer. Akala nila ang network marketing ay isang negosyo para sa mga desperado. Akala nila ang network marketing ay madali. Akala nila ang network marketing ah, just invest and earn. So lahat yun mali. <clears throat> Sa network marketing po ay isang sistema para magkaroon ng mabilis na distribution ng products or services. Isa po siyang konsepto. Kung ang traditional na pamamaraan ng negosyo ay dumadaan sa from factory, middleman, agents, hanggang dun sa retail store, papunta sa consumer, ang sistema naman po ng multi-level marketing, from the word multi-level, multi-level na promotion by word of mouth. Okay, by word of mouth na ipaparating sa mga tao yung serbisyo or produkto na gusto nating gustong uh, ibenta ng kumpanya. Okay, marami na pong gumagawa ng multi-level marketing. Uh, isa na uh, isang example ng multi-level marketing na isang malaking kumpanya sa atin, ang GCash. Ang GCash po, nung nagsisimula ang GCash, ginamitan po niya yan ng multi-level marketing concept para maipaabot yung serbisyo nila. Para lahat ng Pilipino o majority ng Pilipino ay magkaroon ng apps or account ng GCash. Ang ginawa niya, ginawa ng GCash, gumamit siya ng multi-level marketing concept. By word of mouth, i-share mo talaga yung GCash na magkaroon ng account. Okay? Paano yon? Nung panahon na yon, kung naabutan nyo, bibigyan ka ng fifty pesos. Kung hindi ako nagkakamali, fifty pesos ha. Bibigyan ka ng fifty pesos ni GCash kapag nag-sign up ka. Gumawa ka ng account kay GCash. At the same time, kapag ka shinare mo yung referral link mo sa mga friends mo at nag-sign up din sila, bibigyan ka ni GCash ng fifty pesos bawat isa. So sa ganung paraan, dahil bibigyan ka ng fifty pesos ni GCash, ipopromote mo ngayon si GCash. Ako, ginawa ko yun before, sinend ko sa lahat ng G C namin, yung G C namin nung nag-aaral ako, yung high school G C namin, yung dati ko pinagtrabahuan. Sinend ko yung GCash link ko na in-encourage ko sila na gumawa ng GCash account. That time, hindi pa kilala ang GCash. Hindi pa nila alam saan gagamitin ang GCash. Wala pang mga GCash payment no sa mga tindahan. Wala pa. Ang ginawa ni GCash, nagparami lamang po siya ng mga member. Okay, syempre, da-download mo yon. Tapos, pag marami ng account, okay, marami ng account ng GCash, ngayon si GCash, ginawa na nila yung, inoffer na nila yung GCash uh, sa mga payment, sa mga merchants, para gamitin yung GCash as payment method. Okay, so nagsimula si GCash sa multi-level marketing din. Okay, pinarami yung member through word of mouth. So, ang tawag po doon, multi-level marketing. So, yun po ang konsepto. Nagiging scam lang ang isang multi-level marketing pag walang halong serbisyo, walang halong produkto, puro pera-pera lang. O yung iba naman, nag-iimbento ng concept ng business para lang mapatakbo nila yung networking as a scam. Ginagamit nilang platform yung networking o yung system ng networking para makapang-scam. Pero kung networking lang po pag-usapan, yung konsepto na yan, napakatagal na po yan sa U S. Uh, kurso po yan sa isang university, sa University of Illinois, kung hindi po ako nagkakamali. Nasa forty years na po yan ang multi-level marketing. Sa U S po, napaka respetado ng mga networker. Pag sinabing networker ka, ang nasa isip ng mga tao, you must be rich. O, dapat mayaman ka, networker ka eh. Napaka ginagalang na prope-, na ano yan, na, uh, profession na matatawag. Okay? Kasi sa U S po, meron silang mga batas pagdating sa multi-level marketing. Lahat po ng mga multi-level marketing na tinatayo, meron silang mga approving bodies, may mga M L M lawyers sila para imbestigahan yung company mo kung yan ba ay sustainable ba ang marketing plan, sustainable ba ang, kaya bang i-sustain yan yung pagpa, pagbibigay ng, ng payout sa mga tao. Yan, yan yung mga Kinoconsider nila bago aprobahan. Tapos syempre yung product mo, kailangan quality, hindi pwedeng bogus lang. Yung complan mo kailangan pumasa sa standard, sa batas ng U S. So kaya mahigpit po talaga sa Amerika pagdating sa multi-level marketing. Okay, so ang good news, yung Live Good U S company po tayo. Ang daming mga U S company na multi-level marketing. Tingnan nyo hanggang ngayon buhay pa. Andyan yung Forever Living, Usana. Kaya marami. Marami akong naririnig na malaking kumpanya na hanggang ngayon buhay pa. Basta U S company po. Kasi oh, pinag-aaralan po sa kanila yan. Pinag-aaralan mabuti bago itayo. At bago aprobahan, sinisigurado ng gobyerno na hindi ho yan fly-by-night company lamang. Na hindi basta magsasara. Pinag-aaralan, pati yung mga produkto kailangan pumasa. Okay, so ganun ho kahigpit sa Amerika. So napaka, isa po yan sa ano, one of the highest paid, uh, industry, yung network marketing. So sa Pilipinas po, hindi masyadong pinaniniwalaan ng karamihan. Pero ako po naniniwala ako dyan. Since two thousand twenty po nang natuklasan ko ang network marketing, nung nag-join ako sa Forever Living, pinag-aralan ko na po ang konsepto na yan. Hindi nga lang ako pinapalad na kumita o yumaman, pero yung mga panahon na yon, marami ako nasaksihan na yumaman at umasenso sa network marketing industry. Uh, hindi lang tayo na-educate dyan. Pero sa Pilipinas, tinuturo na po yan sa La Salle tsaka Ateneo, ang multi-level marketing. Okay, kaya sa lahat ng mga hindi pa member ng Live Good, guys, number one po ang Live Good ngayon pagdating sa multi-level marketing. First ever multi-level marketing na subscription company. Wala pa pong gumagawa nun. Live Good pa lang. Anong advantage ng ano, anong mga advantages ng subscription M L M? Una, napakababa ng produkto, napakamura. Sa quality, given na yan. Hindi ho talaga papayagan pag hindi quality. Kailangan aprobahan po yan ng mga approving bodies. U S F D A, uh, U S D A, uh, marami po yan. Pati ho G M P, aprobado tayo. So, sumunod, yung Live Good ay maliban sa murang product, maliban sa kwa-, murang product na quality, yung compensation plan po niya na auto spillover. Okay? So, tsaka po yung tinatawag na matrix. Yeah, matrix na magkano rin ang matrix income. Diba? Pag napuno ang matrix mo, two thousand dollars to eight thousand dollars. Pag may rango ka, hanggang sixty thou-, hanggang sixteen thousand dollars per month.
Isa pa lang po yun, matrix pa lang po yun. Paano pa po yung weekly fast start commission na every referral mo, fifty percent ka. Tapos down the lines hanggang pag silver ka hanggang fourth level mo, ten percent second level, third level and fourth level, five percent. Malaki po yun, wala pong gumagawa nun. Live Good lang ho. Tapos ang tindi po niyan, pagka diamond ka, meron kang pang three to one percent hanggang tenth level. From fifth to tenth level. Ang laki po nun, guys. Hindi nyo po na, hindi nyo na-appreciate yun siguro kung hindi ka networker, hindi mo ma-appreciate yung sinasabi ko. Pero napakalaki nun, guys. Halos binigay na sa atin lahat. eighty percent pinamimigay na ni Live Good. Doon pa lang sa initial natin. Okay? Tapos pagdating po sa marketing plan ng Matrix, ito matindi sa lahat ng referral mo. Kumita ka na sa weekly fast start commission hanggang tenth level. Kumikita ka pa ng fifty percent sa lahat ng referral mo. Lifetime sa Matrix income nila. Di ba? Ang ganda. Ito pa matindi. Kapag ka nakapag-develop ka ng mga tao sa ilalim mo na nagra-rank up, meron kang generational bonus sa entire group niya. So, ganun siya kalaki. So, kung hindi nyo na, kung hindi nyo pa na-experience, nako, marami kayo nami-miss. Sayang. Kung networker ka, ito hatawin mo. Dito ka mag-focus, dito ka mag-build. Dito ka mag-build, guys. Ibang klase ang Live Good pagdating sa multi-level marketing concept, pagdating sa mga compensation plan. Sa tagal ko sa industry, sampung taon na ako siguro sa industry na to. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalaking, ganito ka-generous na comp plan. Kaya wag mo na to palampasin, guys. Mag-focus ka na lang dito. Maraming lumalabas na company, kaliwat kanan dyan. Pero hindi niya kayang tapatan yung compensation plan ni Live Good. Mag-focus ka lang sa isa, huwag kang hahataw ng dalawang company. Mahihirapan ka. Maliban sa mahihirapan ka dyan, yung tao mo, ah, hindi mag-stay sa'yo yan kasi maguguluhan pag dala-dalawang company hinahataw mo. Hindi magkaka-, hindi ka magkakaroon ng solid na grupo. Gagayahin ka eh. Okay, kasi mahirap mag, mahirap mag-network ng dalawang company. Hindi mo alam kung ano ipopromote mo. Pati leader mo sa ilalim, hindi alam kung ano ipopromote. Nahahati yung tao mo. Pati loyalty ng tao mo nawawala. Dati income mo, nagsasuffer yung isa. Hindi pwedeng dalawa umangat. Mahirap umangat sa dalawang company. Isa lang aangat dyan, isa lang. Magsasuffer ang isa, isa lang aangat. Ang pinaka-worst niyan, parehong, parehong hindi aangat. Karaniwan, almost ninety percent na nakita ko.
Dalawa, tatlong company, ni isa wala siyang nag-, hindi, ni isang company doon, hindi siya binigyan ng magal-, malaking resulta. Nagkaroon siya ng resulta sa tatlong company niya pero barya-barya. Hindi siya nakapag-create ng huge result, talagang malaki na to the point na makuha niya na yung pangarap niya. Hindi siya talaga nakakagawa ng result. Wala pa ako nababalitaan. Wala pa. Ang hirap po nun, guys. Huwag nyo nang itry. Mag-uubos lang kayo ng panahon. Magsisira lang kayo ng pangalan. Sisiraan nyo lang pangalan nyo. Huwag na. Makinig kayo sa mga taong may experience, sa mga taong nakakaintindi, sa mga taong may alam. Ako, isa ako sa mga nagsasabi sa inyo yan na pinagdaanan ko lahat yan, experience ko yan. Sa tagal ko sa industriyang to. Kaya hindi ako sa nagmamalaki, pero alam ko yung sinasabi ko, naintindihan ko yan eh. Kung, kung hindi kayo maniniwala sa akin, wala namang problema yon. So ngayon, kung gusto niyo patunayan na tama yung diskarte nyo, so tingnan na lang natin bago po kayo magsalita siguro. Patunayan nyo muna kung talagang tama yung diskarte nyo. Kung tama ba yan, dalawang company hinahataw mo, patunayan mo na lang. Kasi pinanggalingan ko na yan, guys. Napakahirap po niyan, guys. Kung nagawa mo yan, ewan ko lang. Sobrang galing mo na. Pero wala akong nakitang ganyan, guys. Wala. Sira talaga. Sira talaga yung isa. Nagsasuffer yung isang company pagka dalawang company hinahataw mo. Humataw ka ng M L M, isa lang. Pumili ka. Huwag mo tingnan yung disadvantage at dis-, disadvantage nito, advantage nun. Lahat ng company ganyan talaga. Hindi pwedeng lahat nasa iyo na. Pero pas-, masasabi ko kay Live Good, kung ano yung lahat ng hinahanap mo na kay Live Good. Hmm. Hindi tayo nila, sa Live Good hindi nilagyan ng binary. Pero ang advantage natin yung matrix tsaka matching. Ang laking bagay no, tsaka generational, tsaka weekly fast start commission. Oo, may subscription tayo pero wala yun. Yung subscription mo na monthly, five hundred eighty pesos, ang nagbabayad po niyan, hindi ikaw. Ang nagbabayad niya si Live Good din. Bakit? Sa laki ng binibigay niya sa iyong income. O siguro, yun lang guys. Okay, maraming salamat kasi medyo loba tayo. Okay, mamamatay na to. Okay, oh. Ah, umabot pa, umabot, umabot, umabot. Na-charge pa, na-charge. Okay. So guys, hanggat maaari guys, okay, mag-focus na ako kay Live Good. Huwag niyong intindihin yung five eighty. Si Live Good din nagbabayad niyan, hindi kayo. Dahil sa laki ng income na binibigay sa'yo ni Live Good. Di ba? Yung five eighty, kay Live Good din galing po yun. Hindi lang five eighty binigay ni Live Good. Ang laki ng weekly fast start natin, ang laki ng matrix natin, ang laki ng matching bonus, ang laki ng generational bonus. Napakalaki niyan guys. Ang mga hindi lang talaga uh, kumikita, yung talaga naghihintay lang. Ayaw kumilos, ayaw hatawin, talagang mahihirapan ka kumita ng mabilis. Kasi naghihintay ka lang ng spillover eh. Kaya huwag ka maghintay ng spillover kung gusto mong kumita ng malaki. Tsaka isa pa, nangangarap ka, gusto mong kumita, gusto mong umasenso, bakit ka aasa sa sipag ng iba? Nakuha nyo? Bakit ka sa, ba't, ba't ka aasa sa spillover? Eh may pangarap ka. Dapat, kung may pangarap ka, dapat ikaw, ikaw ang may control. Kasi ate?
Wala.
Wala yung babae?
Yung babae.
Yung baba, yung babae dyan, sir, wala? Si ano?
Yung babae.
Si babae?
Ha?
Yung babae? Kasi kukunin ko yung ganun ko.
Babae na.
Yung nagbabantay dyan, yung mataba?
Ah, sige, atras ka.
Hindi, hindi, babalik na lang ako.
Babalik ka lang.
Naka, nakamotor. Ah, wala, di pumasok eh. Okay. Ay, naka-live pala ako. <laughs> Okay guys. So, huwag kayo papayag na umaasa sa spillover. Huwag kayo naghihintay. Kayo naghihintay kasi walang pera dyan. Kasi gusto mong kumita tapos maghihintay ka. Siyempre, ang gawin mo, trabahuin mo. Ikaw gumawa ng sarili mong matrix, huwag kang mag-umasa sa spillover. Naghahanap ka ng opportunity para umaseso. Ngayon nakakita ka, gusto mo, naghihintay lang. Kaya sa lahat ng mga naghihintay, baka kung hindi nyo kaya maghintay, humataw na lang kayo. Kasi ang spillover po, nakadepende yan sa sipag nung nakaduktong sa taas mo. O, eh, kung yung nasa taas mo, yun din ang inaasahan. Umaasa rin siya sa nakaduktong sa taas. Eh, yung nasa taas niya, umaasa rin siya na nakaduktong sa taas. Eh, lahat kayo umaasa. Lahat kayo ngayon naghihintay. Ba't kayo maghihintay? Eh, di, kayo na lang ang humataw. Mas malaki pa income. Mas mabilis pa income kung kayo hahataw. Hindi naman kasi investment company ang Live Good. Ang Live Good po ay multi-level marketing. Hindi po yan ano, investment. Porque naglagay ka ng pera, kikita ka na. Investment yan, yung binayaran mo, subscription po yan. Ang benepisyo po niyan ay murang product, tsaka dropshipping website. Yun po ang benepisyo niya. Tsaka yung pribilehiyo na masama ka sa program ng compensation plan. Okay? So, yun yung benepisyo niyan. O kaya, huwag mong isipin na naglabas ka ng pera, inighintay ka ng income. Parang ganito lang yan eh, nagbayad ka sa Netflix. Oh, may income ka ba kay Netflix? Wala, ano na pala mo nung nagbayad ka kay Netflix? Di ba, serbisyo? Serbisyo lang. Sa Live Good ganun din, yung binabayaran mo dito kay Live Good, serbisyo. Subscription nga eh. Ibig sabihin, nung, nung nag-subscribe ka, ang benepisyo mo dyan ay makabili ng murang product. Parang S N R. Nagbayad ka ng membership kay S N R.
Ano kapalit? Murang product. So, yun ang hindi naiintindihan. Akala nila, porket kapag nag-subscribe ka, dapat bigyan ka ng pera ni Live Good. Hindi, nakabase ang pera, nakabase ang income natin doon sa subscription ng mga tao sa ilalim mo. Eh kung wala kang invite, eh di walang tao sa ilalim. Spillover, meron. Kung may spillover ka nga. Pero kung paano kung wala kang spillover? Kaya nga hindi naman lahat mabilis ang spillover. Kung maghihintay ka, oo, magkakaroon ka. Kung maghihintay ka. Pero ba't ka maghihintay? Di ba? Eh paano nga kung mabagal yun nasa taas? Kaya ang pinaka-the best niyan, hindi naman mahirap. Sumali ka, kumuha ka ng dalawa. Tapos yung dalawa mo, kukuha rin ng dalawa. O, isang taon lang, puno na matrix mo. Magkano, magkano pag napuno matrix mo? two thousand dollars per month. O, di ba? Meron ka ng hundred thousand pesos per month. Ano goal mo? Kumuha ng dalawa. Tapos yung dalawa mo, turuan mo, kumuha rin ng dalawa. Okay, chain reaction na po yun. Duplication. Ganun lang gagawin. Pero pinaka the best, lima. Mag-goal ka ng lima. Tapos yung lima mo, kumuha rin ng lima. Yung lima nila, kukuha rin ng lima. Guys, ang bilis ng resulta. Maliban sa matrix income, ang laki ng matching bonus mo, ang laki ng weekly fast start commission mo. Kaya mo magmilyonaryo in just few months. Kayang-kaya. Okay, so kahit sampu pa yan. Ako, nung unang dalawang buwan ko, fifty-two. fifty-two yung na-invite ko eh. Diba? So, nasa sa'yo yan kung ano gusto mo. Wala naman limit eh. Kung ilan ang gusto mong invite, nasa sa'yo yan. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat. Hataw na po kayo. Huwag po kayong umasa sa spillover. Networking, isang hataw lang. Isang company lang guys. Live Good na piliin nyo guys. Ako na nagsasabi sa inyo. Okay, so maraming salamat.